Maganda't mapagpalang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Patrick Magno Batas na magtatalumpati patungkol sa kabataan pag-asa ng bayan na aking pinamagatan, kabataan pa rin ang pag-asa ng ating bayan. Uumpisahan ko ang aking talumpati sa pagtanong sa mga nakatatanda. Bakit nyo nga ba kine-question na kabataan pag-asa pa rin ba ng bayan? Dahil ba sa mga kabataan na maagang nabubuntis? O sa mga kabataan na maraming bisyo at gumagamit ng mga ipinagbabawal? Tanong ko lang sa inyong mga nakatatanda, nagabayan nyo bang maayos sa mga kabataan na nakapaligid sa inyo? Marami rin kasing mga nakatatanda na imbis payuhan at gabayan ng mga kabataan, ay pinag-uusapan at nilalait nila ito. Hindi ko nilalahat pero maraming ganto, na imbis maitama nila ang landas ng mga kabataan, ay sila pa ang nakakapagtulak para gawin ito. Dahil sa mga naririnig nilang negatibo. Kaya imbis maiwasan ng mga kabataan, ay naiisip nila na bakit di ko na nga lang gawin ang mga sinasabi nila. Hindi ko sinasabing tama ang kabataan na ganto. Ang gusto ko lang ipabatid ay gabay niyong mga nakatatanda ang kailangan namin mga kabataan. Kabataan, pag-asa ng bayan. Payo at gabay naman ng mga nakatatanda ang pag-asa namin mga kabataan. Gabayan ng mga kabataan. Oo, marami siguro mga kabataan na nagkamali. Pero marami pa rin naman ng mga kabataan na magpapaunlad pa ng ating bansa. At kayo, mga kabataan na nagkamali, kaya niyo pang bumawi at magbago. Patunayan niyo na kayo pa rin ang kabataan na pag-asa ng ating bayan. Kabataan pa rin ang pag-asa ng bayan. Maraming salamat po.